Launching ng iPhone sixteen E sa B G C, inabangan. Pinakaunang buyer, mahigit sampung oras na nag-antay. Naritong special report ni Gia Rafael.
Opisyal nang inilaunch kaninang madaling araw sa branch ng The Loop sa Bonifacio Global City ang bagong produkto ng Apple na kabilang sa iPhone sixteen series na iPhone sixteen E. Inabangan at pinilahan ng mga netizen ang bagong labas na smartphone at eksklusibong nakapanayam ng D W I Z ang pinakaunang buyer nito na si Lorna Mercado. Ayon kay Lorna, pasado alauna ng tanghali nang pumila sila ng kanyang anak sa The Loop. Nang tanungin si Lorna kung ano ang pakiramdam na siya ang pinakaunang buyer ng iPhone sa nasabing branch, sinabi niya na hindi niya raw akalain na ganito ang antisipasyon ng mga tao sa launching.
Oo nga, hindi ko man alam na ganito. Basta pinano lang, pinabili lang ako ng anak ko eh.
Anya, iPhone user din daw ang kanyang anak at in-encourage siya nito na bumili rin para sa kanyang sarili at matuto pa pagdating sa technology.
Sabi niya para ano, marami akong matutunan sa phone.
Bukod kay Lorna, mayroon pang ibang pumila na nag-abang din at agad na nag-avail ng bagong model at sabik na sabik ng ma-experience ang bagong features ng iPhone sixteen E. Ang launching na ito ay inihatid ng Home Credit at hindi lamang sa Bonifacio Global City ginanap dahil nagkaroon din sila ng launching sa Ayala Makati at Robinsons Ermita. At yan ang aking special report mula sa Bonifacio Global City. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.